Lah, nakaabot lagi mo diya. <laughs> Ang ko, oo. Ang ko nga, kay naaman si, ano, si Chi nga vlogger. Sige, mapug pugpas sa amo ah.
Vlogger man to imong apo.
Anak.
Ha?
Ay imong anak sik sikat man to nga vlogger.
Akong anak ko, oh. Oh, bunso to, bunso.
Dako na to sa kuan sa vlog vlog eh.
Dili. Kay, kung maglakaw ko nga wala ni, mao man yung gina, kuan na duot na ko para makalakaw ko.
Amo. Pero nalagi uban kong akong palakwon nga di na magamit ano, maingon lagi nga
Ginatukod.
Mao gani ingon ko nga,
gibay gibayran ta ka. Kaya na kog bayad na may nga dagko man kay kay bulawan sa imong bukton.
ay dili eh. Kanang dili kani gani ba kanang ingon ko na dito gate parking.
Aman yan sakyanan.
Karon pa ka ma- matambalan me.
Oh, karon
Wala ka
Sukad.
pa.
matambala itong una.
Wala kay daghan kaayo unya nang unya nag nagpila pa mi diri oh, unya kay nanguli naman.
Daghan jud kayo.
Ko manguli na lang ta eh. Nanguli mi.
Sige. Kanang paminaw ah, lingkod ra kog balik.
<laughs> Isa ka adlaw oy nga kuan biyahe.
Ano mag doktor, ang sa doktor operahan.
Pirahan silang duha.
Kana gyud.
five hundred ang isa.
five hundred thousand.
five hundred k?
Thousand.
Uy.
Ingon ko mobalik.
Ah, wala may problema kay vlogger man to imong anak.
Ah, dili pod oy.
Sikat man to nga vlogger.
Di, dili lang pod oy kay siyempre kay ingana magsige na lang tag kuan no.
Mo ni mo ni ako ang kuanan, mo ni akong bayran. Just, oh, kabugat-bugat.
<laughs> Unya kani pila kani pila man daw ni siya.
Magay ta ka ba, di magay ta kapalit ana. Kini?
Ako untang dadon sa pawnshop niya. <laughs>
Naani sa mga ah, oo. Imong gipahilot ni Mike?
Wala ah. Inaplasan na nako atong lana nga gikan diri.
Ah, ayoko kay
Atong ginapalit nako. Grabe ka sakit.
Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ni Moises. Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamhanang Dios Amahan nga gikahadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang dili kalakaw, giayo mo ang dili kakita, giayo mo ang mga patay. Kay ikaw mang nagasugo kanako, igo lamang akong nangaliyag nangalipo sa tumang pagpaubos sa ngalan ni Ginoong Kristo. Material dugay na ka naging unana may.
Dugay na eh mag mag fifteen years na siguro ni.
Pila na ka tuig? Ha?
Mag fifteen years na pero song sa Davao nako, mga six years ako sa Davao. Mao na to nag dili na ko makakuan kay sige nag ano. Mm.
Yung mamay ba? Sikat. Sikat na may. Tindog may. Lakaw may. Ayaw paggamit ano may.
Oh, dili. Oo. Ay, Lord, thank you. <laughs> Idol.
<laughs> Ano ra kadali may?
Oh, dili na nako na iba nun.
Ayan ay.
Makakita na sila pag uli ako kay ingon ko pag uli ko kanang daghan mo akong kanon.
Basta mao ra gyud na akong gipangayo may, ayaw pamalikas.
Oo, oo.
Dili na sakit imong tuhod me.
Kay
Wala gyud ko gapamalikas gyud eh.
og moingon mo gud sila may.
Dili na sakit imong tuhod me.
Dili na kayo.
Dili
Ay, nana.
Nakuha na ni.
dili man gud, abi man gud nimo may. Pag once ang tao sige pamalikas, dugay maayo.
Oo.
Kay ngano, dili man ang dautan nag-ayo.
Mao gani, oo.
Kay mga taong sigig pamalikas mo nay bugat kaayo.
Oo, mao.
Bisan ako moingon gyud ko bugat kaayo ka.
Ako wala gyud ko pamalikas sukad-sukad.
Mao nang isa ra gyud ako ang gipangayo nga nangandoy ko nga tanang tao dili mamalikas.
Oo, mao gani akong giingon nga ingon ko i-vlog unta ni siya nga kanang dili lang ang imong sakit ang naayo di ang mga tawo daghan gyud ang di wala nay wala nay kuan kay
Tindog balik may. Lakaw may.
Gayaw-yaw na siya doon.
Nya.
siyempre magkuan man sila kanang
Dili nga na sige magkagyaw-yaw diha. Kumusta imong gibati? <laughs>
<laughs> okay na. Ibili na ko na.
Mao ra gyud na may.
<laughs> Ya, tanawa oh.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Sige. Dato na si Mamay God.
Tapos na ko'y pangutana sa imo, idol.
Dato gid ni. Oh may.
Idol, na ko'y pangutana sa imo ba katong na ko'y pasyente dito nga tulo na nakabulan og tunga sa ospital tapos gipagawas na kay pirti nag.
Unsa may? Ha?
<laughs> Thank you.
Bi, bi, bita lagi na.
Di na ka magamit, anamay.
Ah, o di na gani ako na lang nihatag dito sa akong kinsa na ko da.
<laughs>
Lakaw.
Oh, oh, thank you kayo ha.
Dali ayo ng mga tao limpyo og
Sis, thank you kayo. <laughs>
Oh my, amping, amping ay.
konsensya. Kay sa ako nang gikaingon ninyo may.
Oh, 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 na tanawa.
<laughs> Tanawa ko. Agara na kay mami, gabit-bit sa suot.
Dili man god sa ako nang gikaingon.
<laughs>
Okay ra og sa tanan.